Yes, ah kanina po sa testimony ni Raquel Lopez, ah, sa sinabi niya na nagpunta sa kanila si Colonel Garma at ang katwiran po ni Colonel Garma, siya po ay nagrekorida paggabi, ano po, at sinabi niya na sumigaw si Colonel Garma. Pakiulit nga po, Miss Lopez, ang ginawa ni Colonel Garma doon sa inyong bahay noong lamay.
Ana ra siya nga pag-agi niya sa amoa nga nganong gibilaran man ni ninyo? Nga mao to nga wa may wa man di ko kay nanagan man mga tao. Ni ana ra dayon ni ana siya nga bakit di sila patay dito? Marami ni sila. Mao ra to, Your Honor.
Okay. Ah, na, na, naintindihan ko naman, no, ang iba, ang Tagalog, no. So, Colonel Garma, ah, iyo bang tinatanggap yung sabi ni Raquel Lopez tungkol sa insidenteng yan? O hindi mo maalala?
Mister Chair, hindi ko talaga style magsabi ng ganun. Kaya it's not part of my vocabulary. Kaya wala akong maalalang may sinabi po ako. Definitely. Kasi pag ganyan mga nakaburol, I am more focused sa sugal. At nagsinasabi ko, ipagdasal ang namatay. Pero yung sinasabi po niya, wala akong maalala because it's not my style when I go around at may patay po.
Colonel Garma, palagi mo nababanggit yung imbis na magsugal kayo, eh magdasal.
Opo, Mister Chair.
Relihiyosong tao ka pala.
I pray, Mister Chair, yes.
I'm not saying that you're not praying. Sinasabi mo na the thing is, dito naman sa ating, ah, sa Pilipinas eh, halos lahat ng namamatayan may sugal eh. Alam niyo kung ba't may sugal? Alam niyo kung ba't may sugal? Alam niyo ba kung bakit may sugal pag, nama, pag namamatayan? Alam niyo ba kung bakit?
Dalawa po ang reason.
Anong reason?
Pagkakaalam ko po, para gising po yung magbantay and or para po may fundraising. Yun ang pagkakaintindi ko po aside from its...
Yan. The, the thing is, ang alam ko dyan, ako, ah, bilang congressman, nagpapatay po ako eh. Ano? Halos lahat, ninety percent ng mga namamatayan, nagsusugal dap- sapagkat doon, la- sa mahihirap ha, sa mayayaman wala eh. Bakit po? Sapagkat doon lamang sila kumikita para mapalibing nila yung kanilang patay.
Tama, Your Honor.
Oh, see? Yun ang sinasabi ko sa inyo. Oo. Ngayon, ako, nagdadasal din ako eh. Pero, Palagay nyo kaya yung kanyang pagdadasal, ibibigay nyo yung pera para ipalibing yung tao? Hindi naman eh. Ibig sabihin yan, sinasabi nyo, huwag kayong magsugal, nagsasalita na kayo doon. Sinasabihan nyo yung mga tao. Tama ba ako mali? Sinasabihan nyo, huwag na kayong magsugal, magdasal lang kayo. Sinasabihan nyo yung mga tao. Tama ba ako? Hindi. Sinasabihan nyo.
I think, Mister Chair, there's nothing wrong kung magsabi ka na gano'n.
Well, hindi sinasabing there's something wrong.
Kasi sir, kung...
Tanong lang, hindi ko sinasabing there's something wrong.
Eh, ah, okay po.
Ang tanong ko ito. Therefore, nagsasalita kayo doon sa lamay at sinasabi nyo sa mga nagsusugal, o wag na kayong magsugal, magdasal na lang kayo. Tama ba ako hindi?
Yes po, Mister Chair.
Yung pala naman eh, ibig sabihin, nabanggit nyo rin doon yung sinasabi ni Raquel. Palagay nyo kaya itong si Raquel Lopez ang isinungaling para sabihin sa inyo ngayon yan? Nag-travel pa ho yan galing Cebu. Iniwan ang kanyang pamilya. Namasahe po papunta dito. Oh, para lamang humarap sa inyo. Oh, natatakot nga eh. Eh, sinabi nga nila, si Baby Rosales, sinabi si Raquel Lopez, nung kayo nag-appear doon eh, nagpulasan ang mga tao eh. Tama ba ako? Nag-alisan yung mga tao. Ibig sabihin, yung iyo lamang presence, natatakot na yung mga tao. Yan o, sinabi nila eh. Dalawa yan nagsasabi na ang sabi, kapag ikaw nagpupunta sa patay, nagpupulasan ang mga tao sapagkat natatakot sa'yo. Yun ang ibig sabihin nun eh. Ano ba, nyo, ano ba namang sabihin mo na totoo yung nangyari niyan eh? Sapagkat ikaw naman ang chief of police, ikaw ang director. Oh, alam mo ang nangyayari. Colonel Garma, nais lang natin ditong makita yung katotohanan at malaman natin kung sino talagang dapat na responsible dito. Namatay itong mga to eh. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, umiiyak ka dito sapagkat maiiwanan mo yung anak mo, buhay yung anak mo eh. Ito patay itong mga to eh. Oh, tingnan nyo ha, meron ako natanggap na sulat dito. Uh, urgent motion to allow Royina Garma to undergo medical check-up. Ito ha, nakalagay. Ano ang isang uh, sinabi dito? Movant's request is premised on her basic human right to health and her constitutional right to life. Naniniwala ba kayo na meron din silang constitutional right? Ha? To life? Miss Colonel Garma, naniniwala ba kayo ron?
Yes, Mister Chair.
Eh napatay yung mga, napatay yung kanilang kamag-anak eh. Napatay yung kanilang kamag-anak, na-violate ang kanilang constitutional right.
Tama ho ba mali?
Yes, Mister Chair.
O yun pala naman eh, tinatanggap mo na na-violate ang kanilang constitutional rights. So, Mister Chair, yan o. O. Dito, bina, binasa ko dito ang iyong karapatan. At nais nyo na i-approve namin itong sulat na ito sapagkat meron kayong karapatan as provided for by the Constitution at yung aming uh, yung, yung, yung ating Constitution. Gayon din sila. Meron din karapatan itong mga taon to. Anong ginawa ninyo? Pwede niyong pigilan yung mga pulis nyo eh. Anong ginawa ninyo ng mga ibang kapulisan dito? Ha? Tinanggal nyo ang kanilang constitutional right. Lahat tayo meron yan, Colonel Garma. Tama ba ako?
Can I explain, Mister Chair? Kasi ah, you are asking, kanina po nagtanong din po si Congressman.
What are you, what are you going to explain for? Hindi, tinatanong kita, tama ba na na-violate ang kanilang constitutional right?
Yeah. Yes, Mister Chair.
Okay, yun lang. Ang gusto kong, gusto kong sagot mo. Mister Chair, salamat.